Hello guys, welcome and welcome to my YouTube channel. Today we are talking about healthy facts. Please don't forget to subscribe, like and comment.
Sige, pag-usapan natin ang isang bagay na malamang ay nasa bakuran mo lang, ang dahon ng bayabas. Karamihan sa atin, alam na ang bayabas ay isang matamis at tropical na prutas. Pero alam mo ba na ang mga dahon nito ay puno rin ng benepisyo sa kalusugan? Isa-isahin natin. Una sa lahat, ang dahon ng bayabas ay maraming antioxidants tulad ng vitamin C at flavonoids. Nakakatulong itong labanan ang mga free radicals sa katawan mo na nakapagpalakas ng immune system at posibleng makapagpababa ng tsansa sa pagkakaroon ng malalang sakit. Ngayon, kung nagkaroon ka na ng maliit na sugat o hiwa, baka narinig mo na ang paggamit ng dahon ng bayabas. Ito ay dahil mayroon itong antibacterial properties. Hugasan lang, durugin at ilagay sa apektadong bahagi para mapabilis ang paggaling at maiwasan ang impeksyon. Nakakaramdam ka ba ng sore throat o ubo? May mga taong pinapakuluan ang dahon ng bayabas para gawing pampakalmang tsaa. Pinaniniwalaang nakakatulong itong magpakalma ng sore throat at magpagaan ng ubo. Salamat sa anti-inflammatory effects nito. Pero hindi lang yan. Ang dahon ng bayabas ay maaari ding makatulong sa problema sa panunaw. Ang pag-inom ng tsaa mula sa dahon ng bayabas ay sinasabing nakakatulong para sa pagtatae at nakakabawas ng sakit ng tiyan dahil ang mga dahon ay nakakapagpabagal ng pagdami ng masasamang bakterya sa bituka mo. At heto pa, para sa mga nagbabantay ng kanilang blood sugar, ayon sa ilang pag-aaral, ang katas ng dahon ng bayabas ay nakakatulong magpababa ng blood sugar levels pagkatapos kumain, kaya posibleng maging natural na suporta para sa mga may diabetes. Pero tandaan, palaging inirerekomenda na kumonsulta muna sa doktor bago subukan ang anumang herbal na gamot. Ang dahon ng bayabas ay magandang pandagdag sa inyong pangangalaga sa kalusugan, pero hindi ito lunas sa lahat. Kaya sa susunod na makakita ka ng puno ng bayabas, tandaan, ang mga dahon na yan ay hindi lang pampaganda, isa yang tunay na pampalakas kalusugan. Manatiling malusog at hanggang sa susunod.
Thank you for watching and don't forget to like, comment, and subscribe.